Kung swerte ang hanap mo, siguraduhin mong handa ka rin sa kapalit. Noong una, akala ko simpleng urban legend lang ang Buena Fortuna. Isang ritual na ginagawa tuwing unang Biyernes ng buwan. Sinasabing dinadala raw nito ang swerte sa negosyo, pag-ibig at buhay. Pero may babala, huwag mong gagawin ito ng mag-isa. At huwag na huwag mong titingnan ang salamin habang ginagawa ang huling hakbang. Hindi ako naniniwala sa mga ganito. Pero nung nagsara ang cafe ko sa Cubao, nawalan ako ng trabaho at sunod-sunod ang malas sa pamilya. Napilitan akong subukan. Ang ritual ay simple lang raw. Una, maghanda ng pulang kandila, asin at isang baso ng tubig. Pangalawa, isulat ang iyong kahilingan sa papel gamit ang itim na tinta. Pangatlo, sa hating gabi sindihan ang kandila, ikalat ang asin sa paligid mo at basahin ang kahilingan habang nakatayo sa harap ng salamin. At panghuli, sa huling linya, isara ang mata at ibulong. Buena Fortuna, dalhin mo ko sa liwanag. Ginawa ko ito sa lumang apartment ng lola ko sa Kamuning. Isang lugar na kilala sa mga kwento ng multo at nawawalang bata noong dekada setenta. Sabi ng mga matatanda, may mga bahay raw roon na hindi dapat tirhan. Mga bahay na nakakabit sa ibang dimensyon. Alas dose ng hating gabi sinindihan ko ang kandila. Tahimik ang paligid pero ramdam ko ang bigat ng hangin. Habang binabasa ko ang kahilingan, napansin ko parang may anino sa likod ko sa salamin. Hindi gumagalaw, pero naroon. Hindi ko na lamang pinansin ito. Tinapos ko ang dasal, pumikit at binulong ang huling linya. Pagdilat ko, wala na ang kandila. Naka-off na ang mga ilaw. Pero hindi ko ito pinatay. Ang tubig sa baso ay kulay itim na. At ang papel, nawala. Kinabukasan, sunod-sunod ang magandang balita. May bagong investor sa cafe. Nakuha ko ang trabaho sa Makati. At gumaling ang lola ko sa sakit. Sabi ko sa sarili ko baka nga totoo ang Buena Fortuna. Pero nagsimula rin ang mga kakaibang pangyayari. May mga tawag sa telepono na walang sumasagot. May mga tunog ng yabag sa hallway kahit wala namang tao. Isang gabi nakita ko ang sarili ko sa salamin. Pero hindi ito gumagalaw. Nakangiti lang siya. Malamig ang tingin. Parang alam niya ang hindi ko alam. Kinilabutan ako. Inisip ko na lang na namamalikmata ako. Nagpunta ako sa simbahan. Kinausap ko ang matandang pari.
Tahimik lang siya. Pero binigyan niya ako ng lumang libro. Doon ko nakita ang orihinal na ritual ng Buena Fortuna. At ang kulang sa ginawa ko. Hindi raw dapat tinitingnan ang salamin sa huling bahagi. Dahil ang salamin, daanan ng mga nilalang mula sa kabilang mundo. Kapag nakita ka nila, susundan ka nila. At hindi mo na sila mapapalayas. Ngayon tuwing Biyernes ng gabi may kumakatok sa pinto ko. Tatlong beses. Palaging alas dose. Hindi ko nalang binubuksan. Pero minsan naririnig ko ang boses ko sa labas. Ako raw ang nasa labas. Ako raw ang dapat papasukin. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko ito matitiis. Pero isang bagay ang sigurado. Ang lahat ng swerte may kapalit. At minsan, ang kapalit ay ang sarili mo. Ako si J M Reyes. At ito ang aking Haunted Dyurnal.